Okay, hello. Good day sa'yo, Gemini. It's good to be back. Ayan, uh, I'm at work na sa camp po kami. And then, so ngayon titignan natin, Gemini, ang iyong persons on your mind. No? Kung anong energy niya, kung paano kanya nakikita, how does he feel, yung potential ninyong outcome, no? At saka kung ano yung strength and weakness ninyo, no? Okay, so we will begin right away po. So, I've already cleansed the space, ba, no? Bago tayo mag-read dito. Spirit guide para po kay Gemini. Kung energy ng kanyang persons na nasa isip niya, na pong energy ng kanyang persons para kay Gemini this second week, no, quarter, ayan, ang energy hindi daw makatulog dahil sa'yo. Siya makatulog na ka. Ano naman natin ang intentions niya towards sa'yo. Wow, intentions. Healing. Oops. And ng iyong persons. And let's see. Ang weakness ng kanyang person, spirit guide. Ayun. Weakness ng kanyang persons. King of Cups. Madaling ma-in love daw to. Itong persons mo, madaling ma-in love. Let's clarify them all, no? Tingnan natin anong, anong feelings niya sa'yo. Anong feelings niya sa'yo. We don't read ano ngayon, no? Ten of Cups. And tingnan din natin ang potential outcome ninyong dalawa. Madaling ka ba in love ito na potentials ninyong dalawa, but parang stagnant, no? Ang strength ng persons mo, easily please siya, no? Makikita mo ngayon ang current energy niya, hindi makatulog, hindi siya makapag-concentrate, maybe thinking about you. Patay na patay yata sa'yo to, no, ano, Gemini. <clears throat> Makikita mo rin ang kanyang intention, very clear dito, no? To find some healing. Let's clarify them, no? Bakit hindi makatulog si person sa kanyang energy? Maraming fear ang iyong persons, Gemini, no? Babae ka man, lalaki, no? The energy is important. Oh, medyo nagwo-worry din sa financial. What else? Spirit guide para sa kanyang persons. Bakit itong energy? Oh, keep deciding. Pero parang meron dapat, parang nakikita natin, uh, it's bothering him how to balance his finances. Medyo may tough energy siya na sabihin natin sa kanyang karera or sa kanyang work na pinoproblema niya na kailangan niyang harapin. Uh, but uh, we've seen here na yeah, um, he, he need to make some important decisions. No? This is about balance din. Parang Give and take energy. Parang ano siya, parang ba't ang, bakit siya hindi makatulog, bakit ano, no? Lumabas din ito yung financial reasons, no? Yan yung person's parang, pero ngayon, uh, we could also see na kailangan, may kailangan siyang harapin, or sabihin natin may kailangan siyang bayaran, or sabihin din natin when it comes nga sa'yo, uh, parang trying to find some balance sa <coughs> sa sarili niya, no? Medyo, medyo malapit mag-rock to bottom siya, no? Find some balance. So why the star is here, right? As an intentions towards you, parang will be the one to heal him, no? Parang uh, yung persons mo medyo siguro cannot sleep thinking of you also, not only financial money, or he need to decide something, no? Let's see. And Gemini, ayun. So I think he chose you. Realize, oh, ayun. Patay na patay nga sa'yo to. Parang tingin niya, ang intentions niya, find some healing. Uh, sabihin din natin, he making the right choices din dito, the lovers. Maybe some of you dealing with Gemini, Gemini also. Parang at least he's making a decision, made up his mind, no? Be with you, or maybe expect some, ano, expect some proposal, or let's say yung sa mga single, uh, ang persons ninyo actually, parang nakita nila, nakita ang potentials ninyo dalawa, no? Parang he find you very in, uh, very stable na kung bakit he wanted to commit, made his choices, also wanted to, no? Could find that you are the one who's healing you, no? Parang kayong, ay, pwedeng like twice, no? Pwedeng the energy can shift. Parang nakikita niya na ang healing is na makukuha niya sa'yo, no? And he definitely wanted his intentions, you know? Parang kanya, no? Para ka daw apple na napakasarap. Ayan. <laughs> Intentions is to have a partner with you, to be a part na gusto kanya maging ano. Siguro some of you din, uh, uh, natatakot din siguro mag, may takot din siguro mag-commit ang person ito dahil baka akala he cannot, cannot actually kung kaya-kayanin kanya, kung mag-commit, parang, but he made up his ikaw ang napili, kaya lang medyo, no? Ano naman natin, nahulog ang aking mic. Ayan. Dito na lang ang mic.
Sorry. Friend niya, magtataka ka bakit ano, no? Bakit Eight of Cups? Kasi he could, uh, could easily, kaya niyang umalis sa mga toxic na relationship. Or sabihin natin, madali siyang, uh, he find a way para makalabas din. Madali, madali siyang ma-in love, no? Kasi nakita mo strength niya, oh, being the King of Cups din dito. Madali siyang ma-in love, madali rin siyang ma-turn off, no? Ganyang klase ang persons mo, Gemini, no? Na the persons on your mind. He could easily stay away. Ito ang strength niya eh, parang pagtingin niyang there's something going on sa relationship, he will definitely, baka i-ghost ka right away or baka i-ano ka niya, no? He could also leave, no? Parang yung person siya gustong aalis, umalis, madaling umalis sa relationship. And look at naman ang kanyang strength, ay ang kanyang weakness, madali siyang ma-in love, no? And ang kanyang nakikita mo, what's, anong feelings towards you, parang he find joy and happiness, parang he could see na may future kayong dalawa, no? And he, because dito nga eh, he made up his decisions to, may konting takot siya, no, na if you will gonna commit, if you, are you ready, kaya ba niya, parang gano'n, no? Medyo nakikita niya isang problem niya is medyo hindi siya siguro financially stable dito, or parang gusto niya makihati ng, or parang sabihin natin, if magre-ready commit, parang gusto niya balance, balance kayo na you will se- share each other kung mag-share ka ba sa kanya when the two of you live together, no? Pero ang nakikita mo rito, ang person's feeling sa'yo, masayang masaya siya. You could see na he could see some potential dito sa relationship na to, no? At kung makikita mo, this is Ten of Cups. No? Ang feeling niya sa'yo, masaya, happy, joy, want to have a family with you, no? Tell us more, Spirit Guide. Para kay Gemini. Wow, the sun pa. Naku. Ano pa bang aantayin mo rito? <laughs> Maliwanag. Ayun nga, kasi he been, he been, he been through a lot, no? Energy niya talagang, ito, nag, nag-isip talaga ng ma-, malalim to. No? Talagang naging na problema din siya kung ano. Ngayon, parang nakita niya ng maliwanag na ikaw nga ang gusto niya. No? Makikita mo rito, uh, maybe baka magpo-propose na siya sa'yo or ready na siya rin mag-commit sa'yo.
No? Parang kung makikita mo rito, ang energy is sun, maliwanag sa kanya, no? There's a lot of clarity na nakikita. Parang maliwanag sa kanya na ikaw ang, ang ikaw ang persons niya, ikaw ang gusto niyang makasama for the rest of his life, na, na may potential ang inyong relationship. Uh, feeling niya very joy, hin, parang tingin niya, parang the two of you are soulmate, that is what he's also thinking sa'yo. No? Pero ito na lang dito mo makikita rito, maliwanag pa sa sinag ng araw. No? Ang, ayan, sana makita nyo, no? Nap, uh, napaka, kumbaga, ang relationship na to, may uwian sa wedding or sabihin natin, mag-upgrade, full of happiness, ayan, magbubuo kayo ng pamilya, no? Parang siguro uh, ito rin yung goal niya at dream niya para sa inyong relationship kung sakasakali kayong dalawa magkatuluyan, no? And as you could see dito, medyo, pero ngayon, pero ang current status nyo, eh, bakit parang ano kayo, no? Parang uh, nagpapahinga a little bit rest, or maybe sabihin natin na medyo cool off ba kayo or kailangan ninyo ng space para makamit itong ten of, ay, ayan. Parang kailangan nyo yata ng space para makamit ang itong ten of Cups na to. Or sabihin natin, why the Four of Sword is here? Parang stagnant kayo, parang stand still ang yung relationship. Patience. Sino tong impatience na to? Let's see. Tell us more, Spirit Guide. Page of Swords. Uh, may konting ar- argument na nangyari sa inyo. So, ang potential ng energy ninyo is medyo, ano, medyo may nangyari sa inyong dalawa na medyo may disagreement kayo or may argument kayo. Pero ang feelings niya sa'yo, hindi mo matatapatan. Pagmamahal. Or ikaw siguro, eh, parang nakikita niya hindi, you're not interested to him. No? Parang ganyan nakita natin. Parang ikaw nagda-doubt ka sa kanya. No? Because the Page of Swords dito, parang nakikita niya, uh, gusto kanyang tanungin abruptly. Medyo may pagka-impatient energy tayo nakikita din sa persons mo. Pero ano siya, no? Parang either you na ikaw na parang gusto mo munang mag-rest, parang, parang gusto mo munang just calm, i-close muna. Parang ikaw nakita natin na hindi ka ready. One of you is, is not ready. But this is your person's reading na nakikita natin na parang <clears throat> mahal na mahal ka, kaya lang parang ikaw siguro dinadaan mo sa biro o parang, parang, parang iniisip mo siguro na hindi, hindi seryoso, no? Ano ka, pinag-isipan niya ng pagkatagal-tagal na ko. Posible, <laughs> no? Talagang he made his decisions na ikaw ang mahal niya, na gusto kanyang makasama, no? Ikaw ang mundo nito. Ang intentions niya, napakalinis to be a lover, no? Kumbaga, ikaw yung pinaka, ikaw yung gusto niya makasama. Parang he finds some healing on you also dito, no?
Nako, baka wag, wag mong pag-antayin to, no? Medyo, pag, wag mong pa-, pag-antayin to na. <laughs> Kasi parang ikaw, parang tingin mo, parang iniisip mo, no? Yung persons mo, is he really real? Parang tingin mo nagbibiro or maybe you're talking about this na siguro you're both, ano, sabihin natin, lasing or sabihin natin na pero totoo eh, no? Kayang-kaya niya i-offer ang buong puso niya sa'yo, no? Maliwanag sa isip niya na ikaw ang gusto niya, no, Gemini. So, pero ikaw parang nakikita mo na baka nagsisinungaling, sabihin natin, no? Ah, uh, parang ikaw, eh, cool ka lang dito actually. You're trying to, ano pa siguro, nagpapagaling, you find some healing din dito. No? Siguro medyo may takot ka, pero may nakikita tayo dito na medyo kapag decide na, kaya lang tingin mo is parang medyo parang tingin mo salita lang, parang akala mo salita lang, o baka, some, baka magpro-propose sa'yo to, kaya lang, or some of you naman na napag-usapan na to, pero parang tingin mo, it's not, uh, parang it's too early na mag, na mag-commit, no? Parang ganun, Gemini, parang tingin mo it's not yet, ano, it's not yet time na mag-commit kayong dalawa. Okay, so tingnan na nga natin ang Love Oracle message sa'yo. Message para kay Gemini. Ayan, may secret admirer ka, Gemini. At that. Meron kang na ano, someone has deeper feeling for you than they are letting on. Oh, ito na siguro to. Sa mga single, ayan, some, you attract someone. Someone has deeper feeling to you, so so pay attention dyan sa persons na darating na yan. At sigurado din, uh, pag single kayo, uh, ito, uh, kumbaga, may potential ang persons na to. Um, ibig sabihin, mad, uh, madali siyang ma-in love, pero madali rin maano, madali rin makatakas, no? Kasi very clear ang kanyang strength dito. He could he could he could leave behind, no? Or some of you na um, kasi this is the weakness, uh, ito yung nakikita nating eh, strength niya na kaya niyang iwan. Pero madali rin siya, tingnan mo, madali rin siyang ma-in love, no? Very loving person siya, pero madali siyang ma-in love, madali rin siyang umalis pag nakikita niyang there's uh, may toxic energy, no? Nakita natin. And then, ito nga, may, sa single naman, may mga secret admirer kayo, no? Ayan, starts the friendship. Nurture the bonds of the friendship within your relationship. And your love life will dramatically improve. Parang this is one of the guidance sa inyo. Kumbaga, mag, uh, lagyan nyo ng friendship ang inyong relationship to those of you who's in a current relationship, no? Ang persons ninyo, uh, seryosong seryoso. Huwag mong tignan na parang nagbibiro siya. Or sabi mo hindi siya des- desidido, pero tignan mo naman how he feels you, no? Andito na parang this is also Nakikita natin na magtatagal kayo once na just give this a chance. So, lalo na kung sasamahan nyo pa raw ng friendship ang inyong relationship, no? Parang maging magkaibigan lang kayo. Okay. Ayan, may new beginning kayo. Sabi rito, a new adventure awaits. Embrace it and live your dreams passionately. Ayan, sa mga sa mga separate, nag-separate now, parang it's about time na raw, no? Kumbaga, there's a person who is coming to you, isang secret admirer mo, baka mag, baka magtatapat sa'yo, no? Baka makareceive ka ng message or text dito. May new beginning ka. A new adventure awaits. Embrace it and live your dream passionately, ang sabi sa'yo, Gemini, no? Nako, meron din tayo nakikitang sexual union. Honor the place in one another where you are on eternal soul, for there you will find true bliss. Nako, exciting to at mainit na pagmamahalan nitong dalawang to. Siguro ba kahit kakikita nyo lang first date ninyo, baka may makita tayong intimacy right away kasi nag-aapaw, no? May sexual union tayo dito nakikita. Parang, parang this is your, ayan, playfulness daw. Always laugh, no? Laughter is the best therapy. Always laugh, nak, no? And have some fun together. Wow, talagang meron ditong ano, makikipag-date. And remember, love is the greatest healer. Meron din tayo nakikita na parang ano, no, Gemini, uh, may, somebody will gonna get healing from, from the past, no? At makikilala siguro ang persons na to na nakikita natin loving. So sa mga separate, parang ito, you have a new beginning dito, a new adventure awaits, embrace it and live your dreams passionately. No, parang nag-aalab na pagmamahal kasi may sun dito, ang feeling niya sa'yo, no? Once na siguro nagka, ano kayo, baka may, parang love at first sight din ito, parang nakikita natin, no? Parang this gonna be love at first sight na nakikita natin. Itong darating sa'yo. Itong admirer mo, admire ka na love at first sight sa'yo. So always remember, sa, when dealing with these persons on your mind, make sure na put some friendship on the relationship o pahabain yung panliligaw niya bago kayo mag-commit, no? Ayan. Okay. Ayan, uh, maraming salamat. I hope you like our reading. So let's see pa. So, tingin pa tayo anong souls, anong purpose ng inyong relationship. Pag kayong dalawa is nagkasama, tingnan nga natin. Remarkable daw, no? It's everything remarkable about your relationship. Wow. Mukhang kayo nga din magkakatuluyan nito. Persons on your mind. Kasi may nakikita tayong wedding ring dito, no? Kumbaga, uh, baka siya na rin ang iyong last na, last na mapapangasawa o last na persons mo, no? Na para kasi nakikita natin, it's gonna be long lasting.
No? Kaya lang magtiwa-, magtiwala ka lang because your energy to him, parang tingin mo nagbibiro, parang tingin mo nagsisinungaling, no? Parang hindi seryoso. No? Ibig sabihin, give this person a chance, no? Everything sa inyong relationship, eh, pag naging magkayo na, very remarkable. Ayan na, this is your dreams. At saka, isa pang ano daw, isa pang message sa'yo, no? Share everything, the two of you. No? Once na nag-date kayo, pagkakilanan kayo na maayos, ayun nga, be friend, uh, kailangan meron kang friendship, uh, friendship dito. Kumbaga, share your dreams together, no? At encourage each other na make them reality. Tinuturuan ka na, no? Na share your dreams to your partner also, to your persons in your mind, no? Doon mo siya lalo makikilala kung sinusuportahan ka niya, kung, kung talagang nararapat kayo. Ayan, may mga sign tayo dito. May some, some of you makakakita ng mga flower or bee tayo nakikita, no? Synchronicity, mga, mga number na doble, mga one one one, yung mga ganyan. Uh, this is the a divine soul counterpart relationship is blessed with amazing moments of synchronicity. Meron din tayo nakikita siguro some of you, this is gonna, this is your soulmate, no, na nakikita natin. Parang, uh, you might fi-, find some, ano, I don't know, parang makakita ka ng yellow flower or bee, no? Take note of that. Na this is telling you na divine soul, ayan, the power of love like a magnet, drawing your souls together. Oh my God, talagang may intimacy sa unang pagkikita. <laughs> Huwag kayo magpakalasing, paano kayo magkakakilala niyan? Friend daw muna. <laughs> No? Pero eh, baka iba pa rin tong secret admirer mo, Gemini. No? Kasi, kasi may sexual union niya, tapos nag-aalab yung pa, ay talagang mag-i-ignite kayo, no? Baka, I could see here na, let's see. Meron tayong Pisces, Cancer, Scorpio. We also have Gemini, same sign as you. Yeah, mukhang nag-aalab to, no? The power of love is like magnet, drawing soul together. Yeah, this is a soulmate connections. Ayan. Ganda. Ganda, ha? Okay, no, Gemini, I hope nag-enjoy ka, no? And always remember na friends muna <laughs> pag may dumating na bago, no? I don't know, kung ito na rin siguro current relationship nyo, it will, it for the rest of your life. Maybe siya na rin ang last boyfriend mo or siya na rin ang last girlfriend mo. No? Both of you attracting each other. Strong, strong attractions ang nakikita natin. Lalo na ito, the power of love, like magnet drawing souls together. Talagang nagliliyab, no? Parang sabihin natin, malakas ang inyong soul connections, no? Ayan. Thank you so much to you and God bless you, Gemini.